Part three ng pasabog ni Zaldy Co. Nako. Ah, bibigyan natin ng komentaryo to, hihimay-himayin natin. Dahil marami tayo makikita na talagang ah, katapusan na. The start of the end ng mga magnanakaw sa Pilipinas. Ah, ito.
Ang S O P collections sa Bureau of Customs na umabot sa eleven billion pesos. May nine billion pesos collection mula sa sugar, ang kita mula sa importasyon
Titignan mo, di ba? Naging problema yung asukal. Oh.
ng sibuyas na
Sibuyas. Ma-explain natin mamaya. Naku, hindi ko makakalimutan niya sibuyas na dahil lintik na sibuyas yan. Ilang beses kong blinag yan. Kaya alam ko yan. Saan ka nakakita ng sibuyas na napakamahal? Panahon lang ni Liza Marcos.
hawak naman ni Martin Araneta. Tinawagan daw siya ni First Lady Liza Marcos at ipinapatigil ang investigasyon. Na sa First Lady Liza Marcos mismo ang may hawak sa mga rice importers. Dahil pala sa dami ng S O P at remittance na ipinapasa sa bawat transaksyon. Ang pinakamakapangyarihang pamilya pa mismo ang sangkot sa ganitong sistema. Ngayon naman po, tungkol sa kampanya nitong twenty twenty-five elections, nagkwento sa akin si dating Speaker Martin Romualdez. Kinausap daw siya ni P B B M sa Tacloban para tumulong sa gastusin ng mga kandidato mula national hanggang local candidates. Ang sagot ni Speaker,
Yung kinausap ah, ni Bongbong Marcos, yung pinsan niyang magnanakaw <laughs> din. Nag-usap yung mga magnanakaw. Tumulong daw sa pagkakandidato, no, sa gastusin ng mga kandidato. Kaya naman pala. Ako'y napapaisip. Alam niyo, unang pumasok sa isip ko nung sinabi yan. Ay! Kaya naman pala, kumakasipsip yung tuta sa Senado. Yung dalawang tuta dyan sa Senado, halatang-halatang tuta. Kaya pala, nagbabayad utang. Ipinanalo na, pati yung gastusin pala. Sinagot ni Bongbong. Oh, di ba? Kaya parang nakapagtaka, ano nangyari dito sa mga to? Parang biglang naging tuta. Ha? Parang kinuha yung utak, tinapon sa bangin, tapos tumahol. Arr, ganun.
naibigay na niya ang S O P collections sa Bureau of Customs na umabot sa eleven billion pesos.
Mm-hmm.
Dagdag pa dyan, may nine billion pesos collection mula sa sugar na ayon mismo sa kanya ay pinaghahatian lang ng limang kumpanya para makontrol nila ang presyo ng asukal sa merkado.
Ayun, di ba? Naalala niyo yung asukal na yan. Okay? Sila-sila lang pala yan. Kaya ang taas nun. Oh, limang kumpanya, ginagahasa ang Pilipino. Hindi ko makakalimutan yan dahil yung sugar na yan, eh ako namamalengke. Alam ko yan eh. At blinag ko yan ilang beses. Ang taas ng asukal. Sabi ko, anong nangyayari? Ito, tandaan nyo to mga kababayan. Kasi, ang issue dito, yung mga bagay-bagay na ngayon lang natin na-experience. Parang nakakapagtaka. Sa panahon lang ni Liza, sa panahon lang ng administrasyon ng asawa niya, nangyari ang mga yan. Saan ka nakakita? Kaya ngayon kausap ko eh, si Jun Abines eh. Sabi niya, hindi naman binabaha yung parte ng Cebu na yun. Ngayon binaha, lubog, pati kotse lubog. Hanggang ngayon mabaho pa ron. Hanggang ngayon may mga sakit ang tao dahil ang daming namatay. Ngayon lang nangyari yun sa Cebu. Same thing with China. Ang tagal ko ng buhay, ilang taon na ako. Wala naman tayong panganib ng gera sa China. Ba't ngayon bigla tayo may ga- panganib? Pangatlo, ang tanda ko na. Wala pang, wala pa akong nakita. Mayroong mga magnanakaw na presidente. Pero wala pang nagkaroon ng uh, anomalyang adik na presidente. Ngayon lang. Sasabihin mo, Bongbong Chamba? Ngay-, ngayon lang pinag-uusapan niyang adik na presidente. Ngayon, sugar, ngayon lang din naging problema. Kailan ka nakakitang ganyan tumaas ang... Yung pala minamagic nyo. Yung kapamilya mo dyan.
At iba pa ang kita mula sa importasyon ng sibuyas na hawak naman ni Martin Araneta, kapatid ni First Lady Liza Araneta Marcos.
Isipin mo, pati kapatid. Extended. <laughs> Bongbong. Ha? May extension yung pagnanakaw ng angkan mo. Hanggang sa bayaw mo. Ang lupit. Basta Martin talaga. Magna. Ay, hindi. Baka magalit. May mga Martin dito magalit sa akin. Hindi ko rin makakalimutan yung lintik na sibuyas na yan. Galing pala sa <laughs> demonyo. Kaya ganun kamahal. Blinag ko rin yan eh. Pupunta akong palengke, ang mahal na sibuyas.
Di ba? Naghahanap ako sa mga tabi-tabi ng sibuyas para makahanap ng mura. Oo, nagmumotor ako, nagbibili. Ay, naku, inaalam ko. May mga videos pa ako, hahanapin ko. Oo, nagagalit ako dun sa palengke. Oo, hindi naman ako nagwawala, pero nagrereklamo ako, ba't ganyan kamahal? Eh, wala eh. Ganyan kamahal daw. So, ngayon lang ba yan? Oo. Kita mo? Ang tagal ko ng buhay, hindi naman nagmahal ng ganyan ng sibuyas. Bihira kayo <laughs> talaga. Tingnan nyo kung anong nagawa ng pamilya ni Bongbong Marcos. Sige nga, magsabi kayo ng nagawa ng pamilya ni Bongbong Marcos na ikinaganda. Hindi, kung kayo pamilya ni Claire, huwag kayo magsalita. Huwag yung ano, <laughs> yung nakadikit kayo kay Bongbong. Mal- malamang gumanda buhay nyo. No? Yung kayo ordinaryong mamamayan. Ano na idulot na maganda nitong pamilya ni Bongbong Marcos? Wala.
Kung matatanda ninyo, noong twenty twenty-two, nagkaroon po ng investigasyon sa Kamara na pinangungunahan ni Congressman Toto Suansing dahil sobrang taas ng presyo ng sibuyas. Umabot ng six hundred pesos kada kilo. Gayong
Akala mo steak yung binibili mo, sibuyas pa lang yan. six hundred pesos per kilo.
dapat ay nasa eighty pesos lang. Doon lumabas ang pangalan ni Martin Araneta bilang isa sa mga nasa likod ng kontrol sa importasyon ng sibuyas. Pero hindi po natuloy ang investigasyon. Ang sabi ni Speaker, tinawagan daw siya ni First Lady Liza Marcos at ipinapatigil ang investigasyon. Kaya walang, nat- walang natuloy at walang naparusahan.
Ah. Looks familiar? Napanood nyo na ba? May investigasyon, biglang huminto? Eh, ganyan na nangyari dyan sa investigasyon sa Kamara ng flood control. Biglang hininto. Kunwari, pinasa sa I C I. Si Bongbong Marcos, ginawa yung I C I para magsihinto ang mga investigasyon sa Kamara. At yan din ang gustong gawin sa Senado, ihinto yung investigasyon. Dahil yung I C I, hawak sa lieg ni Bongbong Marcos. Kita mo, walang nangyayari. Walang live. Pag naka-live kasi, magre-react ang taong bayan. Nakita nyo na kung paano nila may napula? Same, same, oh. Tugpa. Kung ano ginawa dati, ganun ang ginawa din ngayon. Pakana pala ni Liza yun. Yang mga pahinto-hinto na ganyan. Jezebel! Di umano. <laughs> Kailangan nun eh.
Dahil pala kontrolado ng kapatid ng First Lady ang importasyon ng sibuyas.
Eto, katulad niyan. Ang daming pwedeng sabihin ni Bongbong eh. Di ba? O sige, papatuloy ko yung hearing dyan sa sibuyas. Tuloy nyo dyan sa Blue Ribbon. Tuloy nyo dito sa Senado. Tuloy nyo sa Congress. Nagsasabi kaming totoo. Hindi kami takot, imbestigahan nyo. Di ba? Ganun dapat ang confidence ni Bongbong. Hindi yung magsasabi ka ng pauso na salita lang na blackmail siya. Ang dali sabihin nun eh. Di ba? Ah, ang dami mong paraan para gibain yung ebidensyang pinipresenta ni Zaldy Co. Kayo ng yaya mo na si Claire, wala kayong pinipresentang gibain yung ebidensya ni Zaldy Co. Kung hindi pauwiin, pauwiin. Puro laway. Eh mga panis ang laway ninyo. Hindi kailangan ng tao ng laway nyo.
Ganito rin po ang nangyari sa bigas. Noong April twenty twenty-three, nagsimula nang tumaas ang presyo ng bigas. Kaya iminungkahi ko kay Speaker Martin Romualdez na kung pwede ay mag-angkat tayo ng thirteen million metric tons para sa buong taon. Ang layunin ko po ay mapababa ang presyo ng bigas sa twenty-two pesos kada kilo. Pero hindi po ito inaprubahan ng Pangulo noong sila'y nasa Clark. Dahil doon, sumipa ang presyo ng bigas na umabot ng fifty-five pesos kada kilo hanggang twenty twenty-four. Noong twenty twenty-four, kinausap ko ulit si Speaker Martin Romualdez na kung pwede, makausap namin si Secretary Laurel Chu ng Department of Agriculture at Secretary Ralph Recto ng Department of Finance para maibaba ang taripa ng bigas
Brad, Sir, huwag ka nang umasa kay Ralph Recto. Huwag na.
mula thirty-five percent to fifteen percent. Sinabi ko kay Speaker Martin Romualdez na kung pababayaan natin ang patuloy ng pagtaas ng presyo ng bigas at umabot ito sa sixty pesos kada kilo, siguradong magagalit na ang taong bayan. Posibleng magrevolusyon na ang mga tao at tiyak na maapektuhan dito ang mga kandidato ng administrasyon sa twenty twenty-five elections. Isa sa mga patunay na hindi na masaya ang taong bayan ay ang pagbaba ng approval rating ng Pangulo noong panahon na iyon dahil sobrang taas na ang presyo ng bigas.
Alam nyo, ang baboy mo, Marcos. Ang baboy mo. Ginahasa mo talagang pi- Isipin mo, ang pangako nyo sa Pilipinas, twenty pesos na bigas. Gagahasain nyo pala yung bigas.
Imbis na ang target mo, bumaba ang presyo ng bigas, pinataas nyo pa. Dahil negosyo ng bayaw mo. Negosyo ng pamilya mo. Antindi, no? Kaya yung bigas eh, ayaw bumaba kahit anong gawin. Bina- binaba na ang taripa, ayaw pa rin bumaba. Tapos pagdating sa Cebu na nasalanta ng bagyo, ay ng uh, lindol, magbebenta ka ng bigas, twenty pesos. Binentahan mo pa. Pambihira. Nagmamalaki pa kayo na may twenty pesos sa kadiwa. So, asan yung mga kadiwa mo, Bongbong? Asan na yung twenty pesos? Kaya ako, wala akong kabilib-bilib talaga dito sa mga dilawan. Hindi talaga sila para sa taong bayan. Hindi po pwedeng hindi nyo nakikita to eh. Kasi alam mo yung sinasabi ni Zaldy Co? Pattern sa nangyari talaga. Unless gigibain ni Claire o ni Bongbong Marcos o nung abogado niya itong mga sinasabi ni Zaldy Co, eh wala naman silang pinipresentang ebidensya eh. Puro pangako. Oh. Puro laway. Pero tugma eh, di ba? Doon sa matagal nang nakikinig sa vlog ko. Na-vlog ko to ilang beses. Kaya nung napapakinggan ko sinasabi ni Zaldy Co, sabi ko, eto na yun eh. Ganito pala talaga nangyari. Ang sinasabi ko lang that time, ako, I'm for the result eh. Lagi, di ba sinasabi ko sa inyo? Dati naman walang gera, ba't ngayon magkakagera tayo sa China? Dati naman hindi naman umaabot ng six hundred pesos ang sibuyas, ngayon lang nangyari. Yun lang ang sinasabi ko. Na before hindi, ba't ngayon meron? At yan ina-account ko kay Bongbong. Teka muna, Bongbong, tanga ka ba? Kung hindi mo kasalanan yan, tanga ka. Eh, ba't nangyayari ngayon sa Pilipinas? Eh, yung pala, ayan, oh, dumudugtong na. Eh, sabi ko, no, napakinggan ko to, shoot na shoot to. Ilang beses ko na-vlog kaya hindi ko to makakalimutan eh.
Nangyari po ang meeting at halos inaabot kami hanggang alas dos ng umaga, nakikiusap, nagpapaliwanag. Buti na lang, matapos ang matagal na negosasyon, pumayag din sila. At di nagtagal, inanunsyo na rin sa publiko na ibaba ang ng buwis sa bigas. Ngunit, matapos ang apat hanggang anim na buwan, hindi pa rin bumababa ang presyo ng bigas.
So, sa madaling salita, kinatkong din nila. <laughs> Di ba? Siguro sinubsidize, hindi natin alam kung anong ginawa doon, bakit nababa ang taripa, hindi naman na ano. Eh, hindi ko alam anong ginawa. All I know, yung pangako ni Bongbong Marcos hindi nangyayari. So tanga siya talaga.
Kahit ibinaba na ang taripa nito, Kaya iminungkahi ko kay Speaker Romualdez na magpatawag ng investigasyon tungkol
Teka muna. Tapos, alam mo, ang daming pinakitang ebidensya ni Zaldy Co. Yung mga uh, Immaculate Pinklawan <laughs> at saka yung mga defenders ni Bongbong, ang pinapansin, yung buhok. Hindi ba humahaba buhok? Ang gagago na itong mga ito. Hindi ba tumaba daw? Hindi ba tumataba? Di ba pag na-release mo yung guilt sa sarili mo, tumataba ka? At saka hindi naman to sinabi na tinake to ngayon lang eh. Di ba? Posibleng may distance talaga kaya humaba ang buhok. Hindi ko naman maintindihan. Eh, yung mga kasama ko nga sa Banateros, mga kalbo, humahaba pa rin ang buhok noon. Ginugupit lang nila. Ito pang may buhok. Pambihira. Instead, nagibain ninyo yung ebidensya ni Zaldy Co, buhok ang pinansin nyo, mga animal. Ganyan kayo kabababaw.
sa bigas sa pamamagitan ng Quinta Committee hearings. Habang iniimbestigahan ito ng Quinta Committee na pinamumunuan ni Congressman Joey Salceda, bigla na lang itong pinahinto ni Secretary Kiko Laurel Chu matapos niyang ipakita ang isang confidential report. Nakasaad dito na si First Lady Liza Marcos mismo ang may hawak sa mga rice importers. Ayon kay Secretary Laurel, maaapektuhan daw ang First Lady kung itutuloy ang investigasyon dahil kasama raw nila sa Vietnam visit ang ilang importer ng bigas at nag-dinner pa raw sila roon. At noong araw din yun, tumawag si Congressman Sandro Marcos kay Speaker Romualdez upang ipatigil ang House investigations tungkol sa bigas as instructed ng Pangulo.
Grabe, no? Look at, if totoo itong sinasabi ni Zaldy Co, look at the morality of the family. Yung anak mo tatawag na ihinto ang investigasyon dahil kasi ninakaw nung nanay niya. Pathetic, no? I mean, hindi ko kaya yun. Nakikita nung anak ko, nagnanakaw ako. Ang tindi nun. Hindi ko talaga ma...
Baka iba kasi talaga sila eh, pero hindi ko masikmura yun na yung, yung anak ko tatawag, eh, yan muna yan kasi ano, baka mabubuking si daddy. Ninakaw niya to. <laughs> Pambihira. Sakit nun. Nakikita. Ewan ko. Di, may pagkademonyo talaga ata. Eh. Pero nakikita nyo kung nagpapahinto talaga sila ng hearing. Kaya itong house, hindi man lahat, pero yung mga congressman dyan, ha, na dati kakaingay ninyo. Kala nyo ang yayabang ninyo. Ha? Kung gisahin nyo mga vloggers, ang yayabang nyo. Pero pag pinahinto pala kayo, mga duwag kayo, supot kayo, supot kayo. Vloggers lang kaya nyo. Eh, totoo naman eh. Eh pahinto-hinto eh, may ebidensya naman yan. Tumuloy ba? Makikita eh. P- pwede namang sabihin ni Bongbong, hindi oh, kita nyo oh, binigay yung ebidensya, tinuloy pa rin. Makikita naman nyo kung hininto talaga eh. Tingnan mo itong mga supot na to. Hanggang vloggers lang kayo. Ng- ngayon ko kayo hinahamon. Ngayon kayo magsalita ng masama kay Zaldy Co. Total, panay ang tanggol nyo kay Bongbong Marcos eh. Ngayon nyo ipagtanggol si Bongbong Marcos, sabihin ninyo, sinungaling si Zaldy Co. Alam nyo kung ba't hindi kayo makapag-ingay ngayon? Dahil alam nyo, may hawak si Zaldy Co na ebidensya laban sa inyong mga duwag. Di ba? Kaya karamihan dyan sa Congress, tumahimik kayo. Asa na dyan mga kwam-kom-kom, yung mga kwam-kom, may tri-com, quad-com, com-com. <laughs> Ah, asan kayo ngayon? Sige nga. Sabihin ninyong sinungaling ngayon si Zaldy Co. Sige. Pagtanggol nyo si Bongbong. Sabihin nyo, peke lahat ng sinasabi ni Zaldy Co. Ah, supot kayo. <laughs> Kaya nga pinapahula ko eh. Sino ang susunod na ibubuking ni Zaldy Co? Na tingnan natin. Baka Remulla? Ah. Hindi, si ano, medyo pinitik na ni Jonvic to si Zaldy Co eh. Gusto ko pitikin to ng todo ni Boying. Sige, pitikin nyo ngayon si Zaldy Co. Magkakaalaman. Alam mo, ang kaya lang pumitik kay Zaldy Co ngayon, dyan sa mga kom, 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 dyan sa Congress. Yung kaya lang pumitik kay Zaldy Co na nandiyan sa Congress, Yun lang ang malinis. Yung iba dyan, duwag. Bakit? Madungis din. Hmm.
Magkasama kami ni Speaker Martin Romualdez nang tumawag si Congressman Sandro Marcos. Dumating din si Secretary Laurel
Teka muna, hindi ko sinasabing hero to ha. Tatandaan nyo. Ito ang number one kontra kay V P Sara. Okay, so hindi namin sinasabing wala tong kasalanan. Ang sinasabi namin, yung mga ebidensya niya, tumutugma sa nangyayari. Ang sinasabi namin, huwag niyong gibain si Zaldy Co, gibain ninyo ebidensya ni Zaldy Co. Hindi po namin ginagawang hero to. Yung daming demanda nito kay Banat By din eh. <laughs> Oh, di ba? Ah. Eh, ayon. Ano? Nakaw pa more. Sige, pamana mo sa apo mo yung nakaw. Ang matutunan ng apo mo, magnakaw.
Chu sa Manila Polo Townhouse at doon siya pinagalitan ni Speaker dahil inilabas niya ang confidential report na nagdidiin sa First Lady sa issue ng rice smuggling. Humihingi ng paumanhin si Secretary Laurel Chu at sinabi niyang, pasensya na, masyado akong naive. Doon namin naintindihan kung bakit. Kahit ibinaba na ang import tax ng bigas mula thirty-five percent to fifteen percent, ay hindi pa rin bumababa ang presyo sa merkado dahil pala sa dami ng S O P at remittance na ipinapasa sa bawat transaksyon. Dagdag pa po, maraming importers ng isda ang nagrereklamo
Puntahan yung bigas na yan. Isipin nyo. Kayo, tayo, mga Pilipino, na halos hindi makabili ng bigas dahil sa mahal. Samantalang sila nagpapasasa sa pera nila. Milyon, billions ang kinikita. Tayong mga ordinaryong Pilipino, hirap sa bigas. Nakikita nyo kung gaano kagago itong mga to. Tapos ang papansinin ng mga lintik na mga dilaw, ayaw nila matanggal si Bongbong Marcos dahil uupo si Sara. Gutom na Pilipino? Hindi na makabili ng bigas? Yan pa agenda nyo, mga lintik kayong dilawan?
Salot talaga kayo. Itong mga komunista, mga N P A, C P P. Salot kayo.
Dahil kontrolado ito ng kaunting kumpanya lamang. Wala naman daw tax sa importation tuwing lean season, pero kahit ganoon, hindi pa rin sila nabibigyan ng permit to import. Ang makaunting kumpanya na ito lang ang nabibigyang permit to import. Dahil dito, kontrolado din ang presyo ng isda. At ito din ang dahilan kung bakit mataas ang presyo ng galunggong. Mga kababayan, hindi dapat naghihirap ang Pilipinas. Hindi dapat ganito kamahal ang mga pangunahing bilihin tulad ng bigas.
Lintik na yung galunggong na nga lang, mahal pa. Marcos, ano ba talaga ang papel mo sa bansang Pilipinas? Bakit dito ka nilagay ng Diyos? Ako napapaisip. Pero of course, sasabihin ko, eh, Romans eight twenty-eight pa rin. All things work together for good for those who love God and who are called according to His purpose. So, alam ng Diyos ko ano, bakit. Kaya lang, hindi ko ma- maalis sa <laughs> isipan ko na pwede namang pinanganak kayong mga Marcos sa Malaysia, ba't dito pa kayo sa Pilipinas pinanganak? Ano? Hmm. Pero naniniwala ako, in His time, makakaahon din tayo. Manalig tayo sa Panginoon.
At higit sa lahat, hindi dapat nagugutom ang mga Pilipino. Wala silang malasakit sa taong bayan, lalo na sa mga mahihirap. Inaabuso ang kapangyarihan, nagiging negosyo ang pera ng taong bayan. Masakit man tanggapin, pero ito ang katotohanan. Ang pinakamakapangyarihang pamilya pa mismo ang sangkot sa ganitong sistema. Mula sa Pangulo, First Lady, hanggang sa anak, sila mismo ang nagtatakda, kumukontrol, at nakikinabang sa mga transaksyon dapat sanay para sa kapakanan ng sambayanan. Hawak at kontrolado nila halos lahat ng ahensya, kaya nagagawa nilang itago ang katotohanan. Sa mga susunod na araw, marami pa po akong isisiwalat.
Mismo.
Maraming salamat sa inyong oras at patuloy na pag-unawa. Naway, magising tayo sa katotohanan at sama-sama nating hanapin ang hustisya para sa bayan.
Sana ang isunod mo, Zaldy Co, kung ikaw ay nakikinig sa vlog ko. Isunod mo yung mga kasamahan mo sa Congress. Alam ko may alam ka dyan. Pero mas maganda siguro unahin mo kung meron ding nakinabang secretary. Doon tayo sa secretary. Mas ano kasi yun dahil Ito ay tao ng presidente. Hindi po pwedeng magnanakaw ang isang sekretary nang hindi alam ng presidente. So, kung nakikinig ka man, hello? Zaldy? Zaldy? Pakiunay mo yung mga sekretary ha. Yung mga sipsip na sekretary. O, lalo na kung adik na sekretary, ha? Pakiuna, pakiuna lang. Ito ay pakiusap lang naman. At saka pakigupit mo yung buhok mo. Kasi pinagbibintang ang A I. <laughs> Pwede bang, pwede ba kita ma-interview? <laughs> Ay nako. O sige.